Dito po tayo sa pwesto ni Ate Sally ko. Ang dami niya pong ampalaya. Tanong natin kung anong ampalaya to. May siling Taiwan din siya. May beans din, may talong at sophia. Yung sophia, matagal na pong nababakante sa fifteen pesos per kilo, one hundred fifty per bundle. Tingnan natin po kung may pag-angat ngayong araw na ito. Ayan po. Ayan, katatapos lang po kumain ng Ate Sally to. Good morning, Ate Sally. Ate Sally, mukhang nakakatamad, ano? Mat, mat, ano ba yung matumal ba? Hindi.
Matumal po, mababa po gulay.
Oh, yeah. Eh, Ate Sally, ano tong talong na to? Anong variety ng talong to?
Ito po, mucho. Ito, pro, pro, propelica.
Ito, mucho. Ito, Propelica. Mas maganda talaga yung mucho. Magkano ngayon sa mucho natin asking price?
forty po as thirty-five lang po tawad.
O, forty per kilo, four hundred per bundle. Tapos pinatawaran siya ng thirty-five. Itong ano, itong Propelica.
Ganun din, thirty-five po as.
O, thirty-five ang asking. Tapos, ang tawad dyan, thirty panigurado.
Mm.
Ayan, dahil pa rin natin Sophia. Umangat na ba yung Sophia natin?
quinse po.
O, wala pa rin pagagat, no?
one fifty.
Ganun pa rin, one hundred fifty per bundle. Ano ang pala ito, Ate Sally?
Eh, mistisa po yan, kaya lang po silver.
Ito ang mistisang segunda pala. Ito, malalaki naman yung iba dito, ah. Segunda rin to.
Ito, ang ina-asking ko dito, thirty lang kasi hindi siya ganun kalalaki.
Oo.
Medyo maliliit po. three hundred.
thirty, three hundred. Dito,
Ito po, isa isang daan segunda.
ito, sandaan, segunda, dito, three hundred. Mga panggayat, ano. Ay, ang Taiwan natin.
Ang Taiwan po natin, one.
one, two, yan. Medyo umangat na naman po yung Taiwan natin. Sa panigang natin, Ate Sally.
Ang panigang po, ayun po, eighty.
eighty, yan. Medyo umangat na naman ng konti yung panigang. Baka magtuloy-tuloy na naman yan. Pati itong Taiwan. one, two, ayan, oh. Mababa. Ay, kakain ka pa lang ba? Kala ko tapos ka nang kumain.
Binigay lang to.
Okay, salamat, Ate Sally. Sa tabi naman tayo ni Ate Sally sa paborito kong uh, kuna ng, ano, ng update si Ate Baby naman. Si Ate Baby, si Ate Sally, yan mga paborito kong mga sakadora. Kasi nga masisipag yan, mababait eh. Yun. Ate Baby, ano yung sitaw natin ngayon?
Long yard.
Long yard ba yun? Ayun. Magkano yung ganyan, isang big piece?
Asking ko eh, forty ay pang mabili.
forty, napakamura ng ano ngayon sitaw. Ano? Eh yung ano natin, yung Bulacan White.
Eh, fifty kanina.
Ayan, medyo angat yan.
May sixteen ilan?
Eh yung okra natin ngayon, magkano na? Ayan.
Sampu.
Sampo ang okra. Eh, kaganda ng talong. Ano yung talong mo?
Mucho.
Mucho, magkano yung mucho mo?
Eh, sabi ko four fifty, eh, laban
four fifty, wala pa rin dumadamp mga eh. Mamaya nga may dumampot niyan eh. Wala pang bumibili, gano'n. <laughs> Ito ang talbos ng sili natin.
ang palaya. Sandaan.
Sandaan, medyo angat yun na. Ito ang palaya natin, maganda to ah.
Eh, mestiza, eh, forty-five.
Mistisa, magkano?
Ang asking.
forty-five. Nap napakamura pa rin ng ating mga gulay, no?
Asking lang.
Wala pa rin pagbabago. Ibig sabihin, napakarami pa rin talagang dumadating, ano?
Eh, pagka bumagyo, baka sakaling
Karaniwan ba anong bayan galing mga gulay natin? Sa iyo?
Ito kung pareho kay Tarlac magaling eh.
Ah, dito lang sa Tarlac, kaya mga karapit-karapit bayan lang namin, no? Kasi nga ito yung Cabanatuan ng pinakasentro, eh.
Tapos yung yung mga pinong bakla, Aliaga,
Ayun, pipinong bakla, magkano yun? Hindi ko nakita.
sandaan, asking.
Sandaan. Sandaan pa rin. Napakamura, ano? Ayaw nang umangat, ano?
Oo.
Okay.
Dagsa eh.
Dagsa na naman. Dito kay, ano, tingnan natin dito. Salamat, ate, ano, baby. Area, pinakamaraming magandang mais. Ah, araw-araw, hindi nawawala ng mais. Ang ating masipag na sakador na mais si Sir Marco. Good morning. Ay, kaganda naman ng katabi mo, Sir Marco. Ayan. <laughs> Ah, Sir Marco, ano ba yung mais natin ngayon? Dilaw puti. Magkano yung dilaw? Magkano yung dilaw? Asking price. twenty-two? Yan, twenty-two daw. Wala tayong puti. Wala. Dito tayo kay ate na, ah, ano, ayan, tanong natin sa luyot ulit. Dito tayo nagtatanong lagi ng saluyot. Ate Ana, magkano ngayon sa luyot? Isang big piece, isang tali. dose. Ay, yung talbos ng kamote natin, isang tali. Magkano? eight. Yan. Mura pa rin yung mga gulay. Ang dami pong gulay at napakamura ng mga gulay dito sa ating bahay. Ano? Araw-araw po, hindi.
Mabili yung iba.
O, hindi pa mabili nga. Saan ba nagagaling sa luyot natin?
Codillo.
O, Caudillo. Ang daming tanim sa may, ano, sa may barangay Caudillo dito. Dito sa Pare Kong Pogi, <laughs> umaangal, wala dang bumibili.
Walang bumibili mga kaibigan.
Ah. Pa, pare Kong Pogi, yan o, eh, si Sir. Oh.
Pare kong mapogi ito.
Ito, big buyer yan. Sinasabi mo bibili yan.
Ah, oh, big buyer yan.
Oh.
Yan yung pinaka-pogi sa Pampanga.
Big buyer. Oh, big buyer yan.
Si paring Kiko.
Oh. Oh. Pare, magkano ngayon yung asking price niyan?
Eh, yan pare. dose pare, dose.
dose, napakamura. Oh.
Asking lang pare yan.
Asking niyan, oh, yan. Bahala sila magtawaran. Yan.
Ayan lang pare. Oh. Ah, sige pare.
I- yung ano natin, yung upo natin, pare.
Upo natin, limang piso pare.
Ay, ano ba yan? Limang piso.
Bala ko na nga paring magbakasyon muna sa ano, sa Boracay. Kasi matumal eh.
Magbakasyon ka muna. Ah.
Sa Boracay.
Boracay. Ba- balak magbakasyon sa Boracay.
Maaga pa rin pare.
Ah, ayun dyan, ano yung talong natin na yon?
Eh, yan yung tanong na umiilaw. Sa gabi.
Ano yan, mucho? Magkano yan?
Mga bentas ang nag-aalaga rito.
Magkano yung asking price niyan? Magkano asking price niyan?
Ano pa?
Ah?
thirty ka ako, thirty.
thirty. Itong okra mo?
Okra ko, eight.
eight sa pipi ng, pipi ng bakla.
Pinong bakla, di ba?
Di ba? Yan. Itong bata mo. La.
Bata ko na ito, hindi pa naliligo.
Maligo ka naman, boy. <laughs> Hindi ka naliligo to.
Binabati nga pala si Boss Andres.
Three times a day.
Oh, three times a day pa naliligo eh. Oh, sino, sino?
Si Boss Andres Evangelista.
Yan. Shout out daw.
Isang mapagpalang araw and a blessed Sunday po sa lahat ng ating mga kapalengke. Sa ating pong mga kapwa Cabanatueños, welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is August nineteenth, araw po ng linggo. Isang magandang linggo po sa ating lahat. Samahan niyo po uli akong magtanong ng mga asking price o yung mga turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita niyo po sa ating video. Yan. Alamin po natin ang mga asking price ng mga ganitong sariwang gulay na bumabagsak po. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin natin yung mga asking price. Tandaan niyo po ah, asking price lamang po, hindi pa po yan ang final prices. Dahil ang final prices nasa Sakadora, Sakadoro o pati sa mamimili ang kanilang mga final prices sa pagbili ng kanilang mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya bago tayo mag-update, please don't forget to subscribe to our channel para po naka-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng mga gulay dito. Pwede din po natin i-like. Sana po ma-like man natin habang nanonood tayo ang ating video. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's update na po tayo. Dito kay Machete may nakita akong magaganda ang palaya. Mestiza at saka itong bonito. Ayan o. Machete, magkano na itong bonito natin ngayon?
Bonito po, twenty.
Ayan, napakamura din. Ay, yung mestiza mo.
Mestiza, thirty.
thirty. Ayan po si, si Totoy Mola naman.
Tatay, pakilagay na rin.
No? Napakasipag talaga. Ay, yung upo natin.
Opo.
Gusto ko lang tanong lagi yung upo eh.
Tres.
Kaya, paba, pababaan sila ng upo eh.
Walang kamatayang tres.
Paba, paba, <coughs> Rest daw. May iba, lima. Dito na, tanong natin kung mayroon siyang mais na puti. May puti po tayo. Yan, wala talaga makuha ang puti, ano. Puro, Wala din eh. Oo. Magkano yung dilaw natin?
two fifty asking.
two fifty ang asking. Yan. Dito naman yung ano, domino. Hindi, kako hindi nauubusan ng talong ng domino. Araw-araw sangkaterba yung domino dito. Alamin natin yung presyo ng domino. Ano natin?
Tuloy, bu- may miya pa ata.
Kagaganda oh.
Hindi ko alam kung may miya o.
Madam, magkano na yung domino natin ngayon?
Diyan po pa rin.
forty.
Bukas pa, Lunes eh.
Ah, bumaba din. Pero ang daming ano, domino. Kagaganda ng domino din eh. Dito kaya ito bunga. Dito kaya ito inibunga may sigarilyas. Oh.
Ano ba ang ikakarga?
Ate Ini, magkano yung asking price mo ng sigarilyas?
Asking po, gano'n.
fifty.
Ganon, may ganon.
Bumaba nga eh, no? Oh.
Lahat po ng gulay, isang.
Yan, lahat ng bumaba, lahat daw ng gulay baba, sabi ni Ate Ini. Inibungabong, yan.
Makakabalik kayo sa hapon dito, makikita nyo kung gaano kakakawawa kasi maraming marami.
Maraming tira, no? Yan.
Hindi lang marami, marami.
Napakarami pala. Ayun, sorry, namali pa ako. Napakarami pala. Sige. Salamat, Ate Ini. Okay, Boss Ed, tanong na rin. Boss Ed, ano yung variety ng kamatis mo?
Diamante.
Diamante, kagaganda. Ano yan, Vizcaya din, ano?
Kaya.
Magkano yung asking price ngayon yan?
Asking natin dyan, fifty.
Yan, medyo tumaas naman ng konti kasi kahapon forty-five ba?
Tumaas. forty-five.
Ayan, ngayon fifty.
Ngayon, fifty.
Pero magaganda yung ano niya.
Asking pa lang naman natin.
Vizcaya yung asking niyan. Napag-uusapan niya. Eh.
Pag-uusapan.
Ayun, ganun sana. Ito po yung pinakamasipag natin at poging sakador dito. Good boy pa.
Nambobola pa si Boss Dante.
O, shoutout ka muna.
O, shoutout sa ating mga viewers dyan.
Ayun, ganun sana. Yan po, ang daming dumadating na gulay. Time check po natin, time fifty-five. Ayan. Napakadaming, ano, napakadaming gulay. Eh, nasaan si Kuya, ano, wala? Wala si Kuya Noel. May shoutout ka ba, boss? Sige nga, shoutout mo nga. Ano mo na, pagkakataon na yan. Kanina? Oh, yeah. Ayan.
Shout out sa Master Pogi. Shout out kay Chong Pinong.
Ayun, si kay Chong Pinong daw, taga, taga saan po ba yun?
Yun ang pinasir namin.
Ay, yung pina. Ah, taga Gapan, ay yung mga mapera, pinanser eh. Pag mapinanser, mapera eh, no?
Pera yun.
Ayun.
Kanya pati sasakyan eh.
Pe, pe, pwede, pwede mangutang.
Pwede.
Ayun.
Hindi lang alam kung baka utangin tayo.
<laughs> Ito si, wala si Ate Agnes, si Consi yun dito. Kasi magkano ngayon yung ating pulang ano, sibuyas?
Dati pa rin, di ata bumababa.
Ha? Ah, magkano? Para marinig nga. O, five eighty. Eh. Minsan nga six hundred eh, bumaba pa nga five eighty. Eh yung ano natin, yung puti.
six twenty. Itong ma- super white natin bawang.
Super white, seven hundred.
seven hundred sa kanso.
Panso, five fifty.
five fifty. Ay, yung ano natin, yung munggo.
one six fifty, saka one six.
one six fifty. Bali, ano yan, no? two twenty-five kilograms, ano. Wala pa si Ate Agnes. Ah, yung, yung taong yun, ayun, bilib talaga ako doon. Masipag talaga yun eh. Minsan lagi na sa palengke, ano. Okay, salamat. Ito, istorbohin ko habang walang bumibili. Ito rin, napakasipag na tao nito. Kaya ito, mayaman ito. Dati nung nakilala ko ito, yung siya mag-asawa eh, dalawa lang yung sasakyan ngayon, apat na eh. Ayan.
Apat yung gulong.
<laughs> Apat, apat ang gulo ng mga sasakyan niya. Ay, ang ganda ng mga ano. Magkano sa yote natin?
three fifty.
three hundred fifty kagaganda. Ay, ang ano natin, repolyo.
two fifty.
Bumaba yung repolyo, ano? two hundred fifty na pa. Ano bang height mo, Madam Glad? Ang taas.
So, alam mo, five, four, five.
Oh, yan, pang ano, pang labang, pang rampa pala ito eh. Eh, yung ano natin, itong carrots.
eight hundred.
Ito, ito bumaba din, ano? Eh, yung ano natin, patatas.
five hundred.
Mas lalo na yan, ano, bumaba. Dati nasa nine hundred, yung five hundred. Ito talaga legit to na, ano eh, ah, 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 Benguet. Saan yun sa...
Trading.
Oh, yun. Itong at pipinong berde, ito, berde to.
No, three hundred lang ba?
three hundred. Ayan, tunay na pipino, legit na legit. Magkano yung broccoli natin per kilo?
eighty.
eighty. Kaganda. Yung cauliflower natin?
forty, one twenty.
One, eh, mas mahal yung cauli. Itong pechay bag din natin.
Nine, three hundred.
three hundred. Itong marble natin patatas, malilito.
eighty.
eighty. Eh, yung sitsaro natin.
Zero, two fifty.
two fifty. Yun, may lettuce yung bilog. Magkano yung lettuce na bilog?
Bilog, one thirty.
one thirty. Eh, yung lemon natin.
Lemon, eighty.
eighty. Yung ganito natin green bell.
two hundred.
two hundred. Ito, two hundred.
two hundred din.
Tara. Itong ano natin, uh, romaine.
one thirty.
one thirty sa green ice natin.
one forty.
Ayan na, one forty, one thirty romaine, one forty itong uh, green ice. Parehong lettuce yan. Ah, sa celery natin.
Celery, one fifty, leeks, one hundred.
Oh, mas mura yung ano, yung next ngayon, one hundred fifty yung celery. Eh, sa beans, one hundred.
one hundred.
Eh, ito.
Libre lang.
<laughs> Wala. Ayan, ayan, ayan yung merienda niya. Kaya, oh, binigay lang niya.
Binigay lang sa akin.
Nasaan si, ano, si boyfriend natin dyan, oh?
Nag-deliver.
Nagsak kasi pag ano.
Di pumasok ang aming boy.
Oh, yan. Eh, kaya yung si Boss swerte itong si Madam Glad kay ano eh.
Swerte siya.
Ah, siya, siya ba swerte? Ba't pag sinasabi ko yung mga babae na swerte sa asawa nila, sinasabi nila swerte siya, swerte.
Siyempre yan.
Ayan, ah.
Pag lang eh.
Ayun, masipag, ano. Ah. Maganda pa yung nakuha niya, ano. Ayan, salamat.
Hindi na siya lugi.
<laughs> Di na mulugi. Okay, thank you, Ma'am Glad. Natin ko Kuya Noel, magkano yung labong ito? Good morning, pare ko.
Hey, good morning.
Kuya Noel, magkano yung labong natin ngayon? Asking lang. Labong. Bumaba din yata, ano? Bumaba din. Ano, maganda. Halos lahat, bumababa, ano? Eto, itong upo mo. Pero maganda itong upo niya. Tanong ko magkano.
Po, limang piso.
<laughs> Ah, fifty.
fifty pesos ang
Pag, pag tinawaran ko, <laughs> ala, eh, alam mo naman, mababa dahil umuulan ng upo dito, eh, no? Umuulan pa rin po ng upo dito sa Baksan.
Hindi lang umulan, bumabaha.
Ayan, bumaba. Hindi lang daw umuulan, bumabaha pa. Eh, eh yung siling panigang natin, kagaganda ng siling panigang mo.
Eh, fifty po, sixty ang asking.
Ah, sixty, fifty, saka sixty, ganyan. Ito ano natin, ang palaya.
Palay po, ay fifty po ang asking.
fifty. Wala yata si Ate Mirna ko.
Andiyan po, nagtinda lang.
Ah, parating pa lang. Ayun, okay. Ito yung, itong kumpare mo.
At uh, pechay po ang dala niya.
Eh, may pechay ba tayo mamaya? Magkano nga yung pechay natin?
thirty asking eh.
thirty ang asking sa mustasa.
Betching.
Ah, mas mahal nga yung pechay, ano? Saan galing ba yung pechay mustasa natin? Ha?
Tabaldo.
Gabaldon, okay. Salamat, idol. Natin sobrang sipag. Bakit sobrang sipag? Kailangan. Ayan, oh. Ayun, ganun sana. Ay, yabang, ang laki na ng baby, oh. Dati nasa loob lang ng tiyan, ha? Ngayon, laki. Lumalakad na yata ba yan?
Wala.
Eh, yabang.
Ibinaba mo na, hahakbang na.
Oo nga, eh. Ilang buwan na ba yan?
Isang taon na.
Ay, kabi, kabilis, ano?
Isang taon, isang buwan.
Kabilis naman, oh. Eh, magkano ngayon itong Taiwan natin dito? Ayun, oh. May siling Taiwan siya. Madam, magkano yung Taiwan natin ngayon?
one ten po.
one ten, ayan. Itong Sophia natin.
Po, eighteen.
eighteen. Eh, ano nga ang variety ng kamatis na yan, liliit, oh?
Ano po, ah, diamante.
Diamante, magkano yung ganyan kaliit?
forty po, thirty yung M.
forty, thirty, medium, yan.
Ito, medium.
Salamat, madam. Kumakain si Kuya Ading ko, kaya si madam ang na-interview natin. Dito kay Ate Bunso may pecha. Ito, at natin kagaganda ng pecha ni Ate Bunso. Alamin natin yung presyo ng pecha niya. Pasukin natin. Ate Bunso, magkano yung pecha natin kagaganda? twenty-five, yon. Wala tayong mustasa. Eh, itong, itong okra.
Tinatawag sa akin, otso, sabi ko, tapat lang sa sampu.
Magkano?
Otso tawad.
eight, tinatawar sa eight. Napakamura ng mga gulay yata ngayon, no? Ay, anong talong yan?
Ito, mucho
Yung mucho maliliit, magkano? twenty-five. Sa Taiwan natin ngayon. Ay, malaki, thirty-five. Sa malaki, thirty-five yung mucho, twenty-five sa maliit. Eh, yung Taiwan natin.
Tayo, asking ko one one, pero wala pa tumatawad.
one one, yan. Anong sitaw ba to? Itong verde. Magkano ito? Asking price. thirty. Ito, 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 ito ang gusto ko itanong. Yung upo natin, kasi umuulan ng upo dito eh. Ayan, tatlong piso. Umuulan ng, ng upo. Lahat ng kasi, ang dami, no?
Limang piso, ang tawad, puro
Ayan, tres daw. Biro na, tinatawaran tres. thirty bali at thirty per bundle. Yan, oo. Uh, marami kasi, ano? Napakadami, okay. Salamat, Ate Bunso. Dito sa isa sa akin, ino, ina-idolize. Ito, andito na naman yung idol ko. Batiin ko muna, bago ko batiin si Menchi, si idol mo na eh. Idol, good morning. Yeah. <laughs> Yan ang idol ko. Kaya yun nga, swerte si Madam Menchi dito, andi dito na lahat eh.
Ay, sigurado.
Masipag, pogi, mabait, mapagmahal.
Nagagaling ko nga lang ng Amerika ulit eh.
Ayan. <laughs> Good morning. Eh, magkano Madam Menchi yung kama- kalamansi natin?
Depende po sa itsura. May isang libo, may nuwebe, may
Ayan, yung pinakamaganda po, may isang libo. Tapos yung susunod doon, nine hundred, eight hundred. Isang buriti po niya, thirty kilos po yon. Yan. Eh, yung papaya mo, magkano?
lima.
O, lima, napakamura din. Para nagtitinda ka lang sa tindahan eh, no? Sa sari-sari store. Ah, salamat. Idol, last na ako, idol.
Kuya, ingat ka.
Ayan. Wala ka bang shoutout? Yung mga naiwan mo sa...
So, yung asawa mo, yung ex-asawa mo. Ayan o.
Ah, ah, yan. Wala bang ano? Wala bang shoutout? Wala kang shoutout. Nahiya eh. Nahiya. Dito kay Louie, tanong natin. Louie, magkano na ngayong gabi natin? Asking price. sixty. Saan galing to?
Isabela po.
Isabela, wala pa sa Sambas. Mga November siguro, no?
Ah, opo, mga October, ganon.
Eto, kaganda ng patulang paligid ko. Doon kasi maliliit eh. Ito maganda.
Sampo.
Ha?
Sampo.
Ala ko maganda, mahal. Mura rin pala. Sampu, one hundred per bundle.
Napakababa po ng gulay ngayon.
Mahirap pong magtinda pag mababa.
Oh, ayan. Ayan yung aking ate Ambet, best friend ko.
Wala rin kita yung mga sakadora.
Magkano?
Yung okra po namin, pinamimigay na lang.
Ah. Eh, ito sultan natin ngayon, magkano?
Ay, mahal po yan. one fifty.
Ito mahal, eh, kaganda naman kasi.
Yan ang maganda mong patuwa ng eighty lang po.
Eh, yung luya natin maganda, magkano? eighty. Sa puso natin, ayan, sa puso.
Hello? Puso po.
Oh. Okay, thank you, my best friend. Napakainit.
Naasan na kayo?
Ano itong ano? Bunso, ano itong talong mo? Mucho ba to? Magkano yung asking price ng mucho natin?
forty-five. Ere, bumaba din yung talong natin dati noong isang linggo. Tumaas na ito eh. Tawad, twenty-five. Ay, wala ka mais na puti. Puro dilaw lang eh, no? Eh, dilaw yan eh. Okay, salamat. Ito, naghahanap ng girlfriend. No? Girlfriend muna. O, lumingon, no? Ayaw naman kasi. Mahihain.
Ano ba yung nandyan?
Dito kay Tokayo Dante ko, may nakita ko. Tanong natin ha, yung ano niya, sili niya, oh, siling Taiwan, pati bonito, ang dami kasi, oh. Pati yan, may mustasa siya, oh. Alvin, magkano ba itong mustasa? Kay Dante ba to? Ay, madam, good morning po. Andi dito yung aking kaibigan na si madam. Yan, maswerte si Tokayo pag andi dito ito eh. Mag, magkano itong mustasa?
Kano yung labuyo?
Ay, ayan. Antayin natin, may kausap ang aking Tokayo. O yan, Taiwan, narinig ko na mismo. one ten daw.
May bawas pa.
Ayan o.
Ayan, twenty.
Fix daw, fix. Dami. Medyo umangat na konti.
Yan ang maganda dyan.
Uh, one, one ten. Ang ganda ng Taiwan niya na.
Ayan, twenty. Meron pa ba?
Ere, twenty yung kinuha. twenty bundle.
Wala, ano ito, diretso na to. Yan, kay pare.
Tokayo, yung ano natin. Tokayo, yung bonito mo, magkano?
Kaya kumpare ko, para kami nagla-live.
thirty. Ayan, ay, ay sir. Ito kaibigan natin, sir. Taga saan kayo?
Pare!
Taga saan kayo, sir? Taga saan kayo?
Leonardo, nagla-live kami pareho eh.
Ayan, San Leonardo, yan. Taga, ano. Eh, yung mustasa natin. Ah, thirty. thirty, twenty. thirty, yon. Ayun ang paring alang ko. Yung masipag po. At good boy na good boy na kumpare ko. Yan. Ayun, yung, yung hindi nagpapasalubong, si ano, si Madam Beth. Dito tayo kila, ano, kila Rosa. Ito, may pechay dito.
Ate Cristal, ka lang.
Maganda naman yung pechay ni ano, Chris, ni ano, ni Sweet, oh. Magkano yung pechay mo?
Kuya?
Magkano? Madam Sweet.
Po.
Napakamura din. Mura yung ano natin, yung
Yung maganda po, maganda. Presyo, twenty-five.
twenty-five. Yang, yang fifteen. Eh, yung bonito mo.
twenty-five po.
Sa Taiwan.
Ah, ala pa pong tawad eh.
Wala pa, di pa siya tinatawaran.
Kailangan dito pwede.
Dito kay Rosa, napakarami niyang talong. Ano bang talong to?
Ano ba?
Magkano yung mucho natin, Rosa?
Ayan po, thirty-five po asking.
thirty-five ang asking. Bumaba din.
Ere, oh. May luya. Ito naka-front dito, naka ano, may ano, san libo, isang bundle yun. Ano yung pinakamaganda natin luya, magkano? Lalong tumaas na. Lalong tumaas po yung luya, one seven. Pero meron din ano, san libo yan. Etong dilaw natin, seventy-five. Yan, kung gusto niyo gumanda ang boses niyo, yan. Maglaga kayo ng luyang dilaw. Tumaas ang luya din natin. Ere. Ay, wala yung tindera. Tatanong ko sana yung Suprema, wala sila Mama Mita. Pero napakadami din ng ano, kalamansi. Kay my friend Orion, daming kalamansi. Daming kalamansi, ano?
Eh, opo, pinipitas po nila yun.
Magkano? Maliit na.
Wala pa pong tawad. Nueve asking, ala pong tawad pa.
Nueve, oh. Oh. Pero matigas siya, ano.
Opo. O, ayan po yung size niya, oh.
Yan ang akin na nga. Eh. Ayan, ayan, ayan to po. Maliit lang yung size niya.
Size, ano, number four.
Size. Magkano itong ganito?
Eh, nueve po asking, ala pa pong kumukuha.
Nueve? Ah, wala pang tawad yan. Eh, yung ano natin ngayon, itong
Alokbate, twenty po, twenty-five.
twenty, twenty-five. Ito, bumaba din. Tumaas na, bumaba ulit.
Papaya, limang piso.
<laughs> Papaya. Eh, yung upo.
Upo, eh, ayan, tinatapon na po. Piso na nga lang po, sampung piso, kaya pa.
Ah, ayaw pa.
Eh, ayan, ayan, ganun lang siya.
Napakamura.
Matulog na lang siya yung upo dyan.
Ah, matulog na lang daw. Ito po yung branch two ni Madam Bing. Sabi kasi ni boss doon eh, pinalayas niya na rin. Pinalipat lang pala ng peso, pangalawang peso. Magkano na ngayon, Ma'am Bing, yung ano natin? Papaya.
eighteen na lang po ang
Oy, ba't lalo yatang ano no, bumaba no? Ano ba yan, tawid dagat? Yan at tawid dagat pa yan, eighteen. From thirty-five, thirty-two, thirty, twenty-eight, ben ngayon, eighteen na. Nasa line of one na lang, no? Pero ito yung branch two mo. Kasi tinanong kita minsan doon eh, napalayas ka daw. Siya, oh, pinalayas, pinalayas ko na. Tatamad-tamad, sabi. Joke lang po yun, ah. Good morning, Madam Bing. Mura ang kalabasa ngayon. Ano? Thank you. Sobra pong napakinit kaya mahirap mag-update. Ayan po yung paradahan namin. Napakalaki yung paradahan. Kaya sa mga taga Bulacan dyan, Manila, Laguna, Bataan, Pampanga, napakalaki po ng paradahan dito. Magkakasya po tayong lahat. Kaya dito na po kayo mga lakal ng ating mga gulay. Ito yung kamoting ganito. Tanong natin kay Ate Violi. Ate Violi, magkano yung big mong ganito? Puti ba to? Puti yan, oh, kamoting. Ayun. Kamoting puti ba yan? Yan. Kamoting puti. fifty-five yung sixty-five. sixty-five ano? Ayun. Ah, fifty-five. Okay. Mahal kasi ngayon yan, eh, no? Mahal.
Okay, salamat. Ere, tanong, tanong natin kay Ate Lea itong ano niya. Uh, umpisa natin sa pipino. Yan, napakamura.
Ayan po ang pipino, ang tawad po, siyete.
Ah. Oh, siyete. Eh, yung upo natin.
Yung upo po, pang donate na lang po kay Ka Pepe.
Yung upo, yan.
Tawag na si Pepe.
Yan. Ito nga po itong Taiwan.
ninety lang po tawag, ninety.
<coughs> ninety, yan. Mura ng mga gulay ngayon, ano?
Opo, mura na naman. Nalugi rin kasi kung
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Bukas po, samahan niyo po ulit mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po. Ang boses po ng Palengke, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Yan. Bye-bye. See you po tomorrow. God bless.